Hello beautiful people! Nandito nga ako sa office ng Express para kukunin ko ang aking parcel. Kasi may in-order ako para sa aking sarili sa darating na aking kaarawan. Kahit papaano naman ay aking riregaluhan ang aking sarili mula dito sa aking pinagpaguran. So, kung ano man ito guys, samahan niyo ako para mag-unbox tayo dito sa aking parcel. Ayan. So ayan na nga guys. Ito po ay dalawa. At ayan. This is it. Ayan. Sandal po siya. Bali, 300 po yung dalawa guys. 150 ang isa. 300 Hong Kong dollar. So, ayan. Mahal siya pero masaya ako kasi napagbigyan ko ang aking sarili. Kagayang sabi ko, regalo ko ito sa darating na aking kaarawan. Sa karan ko po sana isusuot guys, pero
Wow.
isinuot ko ngayong araw na ito. At pakicheck na lang po kung bagay naman din sa akin. Ayan. Salamat guys!